Tabas tayo mga
Oh, sa loob ito ni Bonso. Magtatabas yung ama niya. Oh. Hello, Bonso. I miss you so much. You guide me. Guide mo na ako. For my plan. For my future. Si Ate Vera. Namimiss ka rin niya. Si ate mo. Yung pupulot pala niya yung ano. Para may ano. Sakit. Bayabas. Lumaki na.
Bayabas, ha? Ano sa'yo? Wala na battery.
Meron pa naman.
Ano ang gamitin?
Para makaraming ano. Di ba, Bunso? Gusto mo yan si Mama mag-vlog? Kaya ganun mo ako. Mama, mag-vlog ka kaya? Kasi yung bunganga mo. Tinupad ko sa'yo, Bunso. Ito na ako ngayon. Malapit na. I'm happy for that. May anak ko, Bunso. <laughs> Nagbablog na ako, Bunso. Sabi mo mag-vlog ako. Kasi ang bunganga ko daw. O, di ba? Ginagamit ko eh. Sabi mo sa akin eh. <laughs> Kaya lang, siyempre ako naman. Wala ka dito.
Happy ako na tinupad ko para sa iyo. But siyempre, I'm not happy na wala ka dito, hindi kita nakikita. More mas masarap kung nandito ka, buhay ka. Ano, kasama ka sa tagumpay ko as a vlogger. Ba't binigo mo naman ako? Ang luwag ng ano mo dito, Bunso, oh. Pwesto mo. Mga kalubian ni Bunso ito, oh. Ganda ng tit mo, eh. Laki ng bayabas mo dito.
Ayun, bayabas.
Wala.
Sa sunod, mayroon na yan.
Siguro nandito ka, Bunso, lagi nag-ano. Masaya kayo doon, Bunso. No. Buti na ito kay Bunso, ano. Yan. Dapat palayan na yan dyan, oh. Palayan. Tangbo na, ano, natubo. Dapat palayan.
Palayan yan.
Ay, asan doon?
Eh, ano,
Sayang yung ano, taon. Year of the year. Year of the year. Ano yun?
Na, may naman. Wala pala, walis dito. Mainiwan kami noon, no, at karaan ano, walis. Oh, may alas, may ano eh. Ah. Maluwag-luwag tong ano mo, no? Palibutin mo hanggang doon para malinis. Kailangan lang ako ano dito.
Zero parang ano, may signal.
Ano mo? Dalawa.